Magandang araw, mga sangkay, ito na naman ang inyong panaderong Waray nagbabalik. So ayan, ito po yung ginagawa natin sa araw-araw. Bilang isang panadero, ay umiikot lamang yung mundo natin sa loob ng panaderya kapag oras ng trabaho. Pagising sa umaga, ihahanda ng sarili para gumawa ng iba't ibang klaseng tinapay na pwede nating maibenta. May mga tinapay tayong ginagawa na halos araw-araw na hindi natin pwedeng hindi gawin. Ang ibig sabihin lamang nun ay yun ang hinahanap-hanap ng ating customer o yun ang pinakamabiling tinapay. Kaya sa mga nagsasabi na bakit daw pabalik-balik, paulit-ulit lamang yung aking ginagawang tinapay, naiintindihan ko po kayo, malamang siguro ay wala kayong experience sa pagbe-bakery o hindi kayo namasukan sa bakery. Dahil kung kayo ay may experience o namasukan sa isang bakery, ay siguradong alam nyo kung bakit araw-araw o paulit-ulit ginagawa ang isang klase o ibang klaseng tinapay. Andun na tayo sa punto na yon na sinasabi nilang paulit-ulit, wala na bang bagong tinapay. Ano nga bang magagawa natin? Eh, yun ang gusto ng customer, di ba? Alangan naman hindi tayo gumawa niyan, eh yan nga yung mas mabili na tinapay. Siyempre, gagawa at gagawa ka dahil yun ang mabenta. At kung pag-uusapan naman yung dami ng gawa ng baker, yung klase ng iba't ibang tinapay na nagagawa ng baker, ay nakadepende na po yun sa experience ng panadero na inyong makukuha. At nakadepende na rin po sa kilos o galaw ng isang baker kung gaano karami ang magagawa niya sa isang araw. Masarap din maging baker dahil kahit papaano hindi tayo nakapagtapos sa pag-aaral ay meron ganitong trabaho na hindi kailangan yung mga nakapag-graduate, di ba? Hindi nakapagtapos sa pag-aaral. Ito, natututo tayo ng mga ganitong trabaho, gumawa ng tinapay na hindi kailangan ng mataas na pinag-aralan. Ang mahalaga lang dito ay magsipag lang tayo, marunong tayo magbasa syempre at magsulat. Kailangan talaga yan, mga sangkay, dahil syempre may mga ingredients tayong sinusunod, di ba? At syempre makisama, lalong-lalo na kung tayo ay namamasukan. Yan ang hindi pwedeng mawala, lalong-lalo na kung tayo ay mamamasukan, yung makisama ng maayos. Hindi ko sinasabi na wag na mag-aral o hindi na magtapos sa pag-aaral dahil may trabaho naman na pwedeng mapasukan kahit hindi tayo nakapagtapos. Baka kung ano naman ang isipin ng iba, no? Ang punto ko dito sa sinasabi ko, kung sakali man hindi tayo palarin na makapagtapos, ay magsipag lang tayo, magtiyaga, at ituloy pa rin yung ating pangarap. Sino ba naman yung ayaw makapagtapos, di ba? Iba pa rin yung nakapagtapos ka sa pag-aaral at sasabayan mo ng sipag, tiyaga at diskarte. Napakalaking bagay nun, mga sangkay. At syempre, pagkatapos natin gumawa, mai-display yung ating mga tinapay, diretso na tayo sa paglilinis. So ayan, bali, tatanggalin natin yung dumi sa ating tray, yung mga hindi kayang tanggalin ng ano yan, yung pangkudkod na yan, yung puti, ay bababad po natin yan para lumambot. Bababad muna natin sa tubig bago natin hugasan. And then pagkatapos natin tanggalan ng ano, ng mga nakadikit sa plantsa, ay pupunasan na po natin ng malinis na pamunas itong ating tray. So ganyan po ako maglinis ng ating mga plantsa. So bali, dinediretso ko na po yung linis pagkatapos ko gumawa para kinabukasan, hindi na ako maglilinis, diretso na lang ulit masa para dire-diretso yung trabaho. At pagkatapos natin maglinis ng mga tray, ay maglilinis naman tayo ng ating sahig. Kudkod lang tayo sa mga nakadikit dito sa ating sahig. At pagkatapos natin makudkuran, kapag mamantika yung ating sahig, ay kailangan natin yan gamitan ng mop. Kailangan natin mag-mop kasi madulas. So ayun, bali ganito po ang buhay ng isang panadero. Medyo mahirap, pero syempre kakayanin, lalo na't alam mo na ito lang ang paraan para makatulong sa ating pamilya.